Sa isang mundong unti-unti nang namamatay, ang hangin ay lason at ang lupa ay nagiging libingan. Wala nang ligtas na bukas, kaya't ang tanging pag-asa ay tumalon sa dilim ng kalawakan. Ngunit sa kabilang dulo ng mga bituin, naghihintay ang panganib na maaaring magpabagsak hindi lang sa misyon, kundi sa sangkatauhan mismo.
Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap.
Ngayon ay ibubuod natin ang sci-fi adventure movie na pinamagatang Interstellar. Isang piloto ng Air Force na nagngangalang Cooper ang lumilipad sa kalangitan nang biglang nawala ng kontrol ang kanyang jet. Nagising si Cooper mula sa kanyang panaginip at kinausap siya ng kanyang anak na si Murph tungkol sa mga multo. Nagtanong si Murph kung nananaginip muli ang kanyang ama tungkol sa pag-crash ng eroplano, ngunit ayaw pag-usapan ito ni Cooper.
Tinawag ng biyanan ni Cooper, si Donald, ang mga bata sa hapag para mag-almusal. Tinukso ng anak ni Cooper na si Tom, ang kanyang kapatid na babae, sa pagsasabing sinira ng multo ang miniature lander ng kanilang ama. Ipinaalala ni Cooper kay Murph na ang mga multo ay hindi totoo, ngunit hinamon siya na gumawa ng isang kapani-paniwalang ebidensya upang patunayan ang kanyang teorya. Ang mga matatanda ay lumabas upang pag-usapan ang tungkol sa kumakalat na sakit ng halaman o blight na nakakaapekto sa mga sakahan.
Si Cooper at ang mga bata ay umalis sa kanilang tahanan at sa kanilang pagpunta sa paaralan, pumutok ang gulong. Inutusan ni Cooper si Tom na ayusin ang mga gulong habang nag-uusap sila ni Murph. Isang drone ng militar ang dumaan sa itaas nila at pinapasok ni Cooper ang mga bata. Sinundan nila ang drone kahit na flat ang gulong at dumaan sa mga cornfield. Inako ni Tom ang kontrol ng sasakyan habang ang kanyang ama ay inihanda ang kanyang kagamitan. Si Cooper ay abala sa pagsisikap na makuha ang drone, hindi napagtanto na nasa gilid sila ng isang bangin. Matagumpay na nahack ni Cooper ang drone at napabagsak niya ito sa tulong ni Murph. Dahil walang militar na kumokontrol sa drone, nilalayon ni Cooper na gamitin ito para mapakinabangan.
Dumating sila sa paaralan. Si Tom ay umalis para sa klase habang si Murph ay nanatili sa kotse. Dumalo si Cooper sa isang pulong ng magulang at guro kung saan ipinahayag ng punong guro ang potensyal ni Tom na maging isang mahusay na magsasaka balang araw. Ngunit gusto ni Cooper na magkolehiyo si Tom at nangatuwiran na dapat pondohan ng pera ng nagbabayad ng buwis ang unibersidad. Ang bansa gayunpaman ay hindi na nangangailangan ng higit pang mga taong nakapag-aral sa kolehiyo. Kailangan nila ng mga magsasaka upang tumulong sa pandaigdigang taggutom.
Sunod, ipinakita ng guro ni Murph ang pag-aalala sa kanyang interes sa paglapag sa buwan. Itinuturing na ngayon na peke ang moon landing at hindi dapat tumuon si Murph sa mga ganoong bagay. Nang tawagin ng guro na walang silbi ang tinatawag na mga pambihirang tagumpay ng lipunan, ikinatuwiran ni Cooper na kung ang mga walang kwentang tagumpay tulad ng M R I ay ginagawa pa, ang kanyang asawa ay buhay pa sana. Humingi ng paumanhin ang guro at humingi ng tulong kay Cooper tungkol sa pag-uugali ni Murph. Sinabi ni Cooper na aasikasuhin niya ito sa pamamagitan ng pagdadala sa kanya sa isang laro ng baseball.
Bumalik si Cooper sa kotse at sinabi kay Murph na suspendido siya. Bumalik sila sa bukid kung saan nagkagulo ang mga traktora. Sa silid ni Murph, nagkalat ang mga libro sa sahig. Sinabi ni Murph na ito ang multo na nakikipag-usap sa pamamagitan ng Morse code, ngunit hindi naniwala si Cooper. Nang maglaon sa araw na iyon, inayos ni Cooper ang mga traktora, ngunit nananatiling misteryo ang dahilan kung bakit sila nagloko. Ginugunita nila ni Donald ang mga lumang araw kung kailan may inobasyon araw-araw. Gusto ni Donald ang kasalukuyang mapayapang sitwasyon ng mundo, ngunit nag-aalala siya tungkol sa walang humpay na pangarap ni Cooper ng paglalakbay sa kalawakan. Sa larong baseball, pumayag si Tom na pangalagaan ang bukid sa hinaharap. Biglang nagsimulang umugong ang mga sirena na nagdala ng sandstorm sa atensyon ng mga tao. Ang lahat ay tila hindi masyadong nababahala at sila ay umalis sa maayos na paraan. Matapos magmaneho ang pamilya pabalik sa kanilang tahanan, nalaman ni Murph na iniwan niyang bukas ang bintana. Tumakbo sila ni Cooper para isara ito. Habang naaayos ang alikabok, pinagmasdan ni Cooper ang kakaibang pattern sa sahig. Kinabukasan, natagpuan ni Murph ang kanyang ama sa kanyang silid. Naghagis si Cooper ng barya na mabilis na bumagsak sa sahig. Nakangiti siya, sinasabi na ang multo sa silid ni Murph ay gravity. Napagtatanto na ang buhangin ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng binary, ang mag-ama ay naglabas ng isang mapa upang markahan ang mga coordinate na ibinigay ng buhangin. Naghanda si Cooper na tumungo sa lokasyon, pero tinanggihan si Murph na sumama sa kanya. Ngunit si Murph ay nagtatago sa ilalim ng mga kumot at pinilit si Cooper na hayaan siyang sumama. Dumating ang gabi at maingat na nagmaneho si Cooper sa liblib na lugar. Lumabas siya ng sasakyan para alisin ang gate na nakaharang sa kanila. Bumukas ang isang flashlight at isang tinig ang nagbanta kay Cooper bago siya kinuryente. Sa loob ng protektadong lugar, nagising si Cooper at tinanong ni Tars, isang tactical na robot. Pumasok si Doctor Amelia Brand sa silid, ipinakilala ang sarili kay Cooper na pamilyar sa isa pang Professor Brand. Inakay ni Amelia si Cooper sa isang conference room kung saan nakikisalamuha ang kanyang anak na babae sa mga matatandang tao. Doon siya muling nakipag-ugnayan kay Professor Brand. Ipinaliwanag ni Cooper kung paano nila nahanap ang nakatagong base hanggang sasabihin ni Murph na ang gravity ang nagturo sa kanila doon. Tumanggi si Cooper na magsabi ng higit pa, maliban na lang kung ang kanilang kaligtasan ay gagarantihan. Pinagtawanan nila siya habang ipinapahayag nila na NASA sila. Sa likod ng mga parer ay isang grupo ng mga inhinyero na nagtatrabaho sa isang rocket ship. Ipinaliwanag ni Professor Brand kung paano hindi na sinusuportahan ng lipunan ang pagpupondo para sa paglalakbay sa kalawakan dahil sa taggutom. Gayunpaman, inilipat nila ang kanilang mga pagsisikap sa paghanap ng solusyon sa kakulangan sa pagkain. Iba't ibang tanim ang apektado ng blight disease bawat taon. Ang trigo at patatas ay hindi na tumutubo at inaasahan nilang mais ang susunod na mawawala. Kinakain ng blight ang oxygen sa Earth, kaya hinulaan ni Professor Brand na ang henerasyon ni Murph ang huling mabubuhay. Walang plano ang NASA na iligtas ang mundo, ngunit plano nilang lisanin ito.
Ipinakilala ni Professor Brand si Cooper sa Project Endurance, ang huling karagdagan sa Lazarus Mission. Ang Lazarus Mission ay ang huling ekspedisyon ng Earth sa pag-asang makahanap ng matitirahan na planeta. Pagkatapos makumbinse, sumang-ayon si Cooper na maging piloto ng Project Endurance para sa sangkatauhan at lalo na para sa kanyang mga anak. Sa conference room, pinapabrief si Cooper para sa misyon. Natuklasan ng NASA ang isang wormhole malapit sa Saturn na humahantong sa isa pang galaxy. Inisip din nila na ang ilang omnibenevolent beings ay naglagay ng wormhole bilang isang paraan upang matulungan ang mga tao. Sampung taon na ang nakalipas, nagpadala ang NASA ng labindalawang astronaut sa labindalawang planeta. Tatlo lamang ang nagpadala ng mga mensahe tungkol sa pagiging angkop ng kanilang planeta para sa buhay. Ang misyon ay may Plan A at Plan B. Ang Plan A ay gamitin ang buong pasilidad, ang kasalukuyang kinaroroonan nila, bilang isang spacecraft na gagamit ng gravitational force upang itulak ang sarili nito at ang mga nabubuhay na tao sa kalawakan. Gayunpaman, ang proseso ay nasa teorya lamang, hindi pa ito maisagawa sa aktwal ni Professor Brand. Ang Plan B sa kabilang banda ay magpapadala ng libo-libong fertilized na itlog upang magsimula ng isang kolonya sa bagong planeta. Tinitiyak ni Professor Brand kay Cooper na ang Plan A ay magiging operational sa oras na siya ay bumalik. Ang kanyang mga salita ay nakakumbinsi kay Cooper at mula noon inilagay ni Cooper ang kanyang buong tiwala sa kanya. Sa bahay, sinubukan ni Cooper na kausapin si Murph na nalulungkot sa balitang aalis ang kanyang ama. Hinarap ni Donald si Cooper noong gabing iyon tungkol sa kanyang pangarap na paglalakbay sa kalawakan na sa wakas ay natupad na. Sinabi ni Cooper na ang misyon ay ang huling pag-asa ng sangkatauhan. Oras na para umalis sila sa planeta na unti-unting pumapatay sa kanila. Dumating ang umaga at inaliw ni Cooper si Murph. Sinabi sa kanya ni Cooper na ginagawa lang niya ito para sa kanya at kay Tom. Sinubukan ni Murph na baguhin ang kanyang isip. Sinabi na ang mensahe mula sa multo ay ang salitang stay. Hindi nakinig si Cooper at niyakap siya ng mahigpit na para bang ito na ang huling pagkakataon. Binigyan niya siya ng relo na nagsasabi sa kanya na ang oras sa kalawakan ay mas mabagal kaysa sa Earth at na maaaring magkasing edad sila kapag bumalik siya. Gayunpaman, itinatapon niya ito dahil sa galit. Nagpaalam si Cooper at tiniyak sa kanya na babalik siya. Sa labas, niyakap ni Cooper ang kanyang anak, ipinapasa ang truck at ang kanyang mga responsibilidad sa kanya. Sa kotse, tumitingin siya sa ilalim ng kumot para siguraduhin wala si Murph. Pagkatapos niyang umalis, tumakbo si Murph para habulin siya. Ngunit, huli na siya. Habang nagsisimula ang countdown, ang mga patak ng luha ay umagos sa kanyang mukha na para bang binibilangan siya. Lumipad ang rocket at ang mga tao ni Cooper kasama si Tars ay umalis sa kanilang tahanan. Sa kalawakan, nakipag-asaran si Amelia kasama si Cooper. Malapit na sila sa Endurance Space Station at naghahanda si Doyle na i-lock ang hatch. Matagumpay na nakadock ang spacecraft. Ang crew ay pumasok sa istasyon at pinapagana ang mga kontrol at si Case, isa pang tactical na robot. Ang mga booster ay bumukas at ang space station ay nagsisimulang umikot.
Si Romilly, isa pang miyembro ng crew, ay nakaramdam ng sakit. Pinakuha siya ni Amelia ng gamot. Lumitaw si Professor Brand sa screen at binati sila ng good luck sa kanilang dalawang taong paglalakbay sa Saturn. Ang Endurance ay nagsisimulang umikot patungo sa malalim at madilim na kalawakan. Sa bintana, pinagmasdan ni Cooper ang Earth na milya-milya na ang layo. Samantala, pumasok si Romilly sa kanyang silid, naghanda para sa mahimbing na pagtulog. Pinag-usapan nina Amelia at Cooper ang tatlong astronaut na posibleng makilala nila, sina Doctor Mann, Doctor Miller at Doctor Edmonds. Pumasok si Amelia sa kanyang silid at ginugol ni Cooper ang oras na ito para makipag-usap ng pribado kay Tars. Tinanong niya ang robot kung may relasyon si Amelia kay Doctor Edmonds. Iniwasan ni Tars ang tanong at sinabing nakaprogram ito upang hindi magbunyag ng sensitibong impormasyon. Nakaupo si Cooper sa harap ng video recorder, nagpaalam sa kanyang mga anak bago siya matulog ng mahimbing. Sa Earth, binisita ni Professor Brand ang pamilya ni Cooper. Ibinigay niya sa kanila ang mensahe ng video mula kay Cooper, ngunit hindi interesado si Murph. Nakipag-usap si Brand kay Donald tungkol sa pagkuha kay Murph sa ilalim ng kanyang pangangalaga. Lumipas ang mga taon at malapit sa Saturn, isang mahinang kinang ang nakikitang dumaraan. Si Cooper ay gising na, pinapanood ang mga mensahe ng video mula sa kanyang pamilya. Umupo siya sa tabi ni Romilly na tila paranoid sa kanilang sitwasyon. Inaalo siya ni Cooper at pinahiram niya ang kanyang earphones. Sinusuri nina Doyle at Cooper ang mga larawang nakolekta ng mga probe na dumaan sa wormhole. Sa radyo, ipinaalam ni Amelia sa crew na makakarating sila sa wormhole sa ilang oras. Ang mga tripulante ay nababalisa sa kanilang mga spacesuit na ang kapalaran ng sangkatauhan ay nakapatong sa kanilang mga balikat. Ang integridad ng ship ay halos hindi nakakasabay sa nakakabaliw na bilis habang naglalakbay sila sa wormhole. Sa kanyang tagiliran, nakita ni Amelia ang isang pagbaluktot sa kalawakan na tila isang braso na umaabot. Sa pag-aakalang ito ang omnibenevolent na mga nilalang, inabot niya ito. Pagkatapos, ang lahat ay tumahimik, ang ship ay stable at sila ay umusad muli ng maayos. Nagtipon ang mga tripulante para sa isang pulong. Sila ang magpapasya kung saang planeta sila maglalakbay. Si Doctor Edmonds ay nawalan ng koneksyon sa mga tripulante na nag-iwan sa kanila ng dalawang pagpipilian. Ang isa sa mga pagpipilian ay isang planeta malapit sa Gargantua, isang black hole. Ang isang oras doon ay katumbas ng pitong taon sa Earth. Sa impormasyong ito, nagtalo sina Doyle at Cooper. Gusto ni Doyle na magpatuloy sa Plan B at hayaang mamatay ang lahat sa Earth. Iminungkahi ni Cooper ang isang plano. Maglalakbay ang ship sa tapat ng Gargantua para hindi maapektuhan ang oras nila kapag lumapag sila. Sumasang-ayon ang crew sa plano. Pagkatapos ng ilang paghahanda, sinamahan ni Case ang mga tripulante sa ekspedisyon sa planeta habang nanatili si Romilly. Nakakaranas sila ng matinding turbulence habang papalapit sila sa ibabaw ng planeta. Ang mga tripulante ay naghanda para sa landing at isang malawak na karagatan ang sumalubong sa kanila habang sila ay dumaraan sa mga ulap.
Mahusay na pinalipad ni Cooper ang ship, saktong huminto bago tumama sa tubig.
Ang oras ay tumatakbo at sina Doyle at Amelia ay nakipagpasalaran sa mababaw na dagat. Nakahanap si Case ng mga labi mula sa beacon ni Doctor Miller. Sinisikap nilang hanapin ang natitirang bahagi, naglakad patungo sa mga bundok sa unahan. Sa loob ng ship, napagtanto ni Cooper na ang mga bundok pala ay mga alon. Buti na lang at lumayo sa kanila ang mga alon. Sa kasamaang palad, sinusundan ito ng isa pa mula sa likuran. Sa kabila ng matayog na pader ng tubig, ipinagpatuloy ni Amelia ang kanyang paghahanap sa datos ni Doctor Miller. Nahanap niya ito, ngunit nahulog habang sinusubukang bunutin ito. Nag-transform si Case na parang gulong at nagmadaling lumapit sa kanya. Dinala siya nito sa spacecraft at isinara ni Cooper ang hatch. Papasok pa lang si Doyle nang tinangay siya ng higanteng alon. Ang alon ay tumama sa ship at pinasok ng tubig ang makina. Sila ay tinangay ng gabundok na alon.
Nakaligtas sila sa higanteng alon, ngunit nasira ang ship. Pinagalitan ni Cooper si Amelia sa hindi pagbalik ng sinabi nito sa kanya. Halos isang oras na sila sa planeta. Hindi lamang nawala sa kanila si Doyle, ngunit nagsayang din sila ng ilang dekada. Naniniwala si Amelia na kakarating lang ni Doctor Miller sa planeta ilang oras na ang nakalipas dahil sa pagkakaiba ng oras at kaya kung bakit medyo buo pa ang mga labi. Ang kanilang kawalan ng pag-asa ay lumala nang malaman ni Cooper na ang kanyang anak na babae ay mas matanda na ng ilang dekada. Ang mga alon ay hindi nagbigay sa kanila ng oras upang magpahinga dahil isa pa ang malapit ng bumangga sa kanila. Ang kanilang desperadong pagtatangka na i-restart ang makina ay gumana at lumipad sila paalis ng planeta.
Pagbalik nila sa ship, isang mas matandang Romilly ang sumalubong sa kanila. Mahigit dalawamput tatlong taon na silang nawala, kaya hindi makapaniwala ang dalawa. Ipinaalam sa kanila ni Romilly na natutunan niya ang lahat ng kanyang makakaya mula sa black hole, ngunit hindi niya maipadala ang kanyang pananaliksik.
Samantala, pinapanood ni Cooper ang mahigit dalawamput tatlong taon ng mga video message na pinapakita ang buhay ng kanyang mga anak. Naluluha si Cooper habang ang kanyang mahiyaing anak na lalaki ay nag-asawa na at may mga anak na. Namatay na si Donald at si Murph ay lumayo na. Nagpaalam si Tom habang tinatanggap niya na hindi na babalik si Cooper. Dumilim ang screen at lumabas si Murph na sinimulan ang kanyang mensahe sa pamamagitan ng pagmumura sa kanyang ama. Birthday niya ngayon at magsing edad na sila ng ama niyang si Cooper.
Pinatuyo ni Murph ang kanyang mga luha at nakita si Professor Brand na naka-wheelchair sa tabi ng pinto. Nagulat siya nang nakita niya ang unang mensahe nito. Pumunta sila sa kanyang opisina upang magtulungan sa hindi pa nalulutas na teorya.
Matiim na tumitig si Murph sa board. Napagtanto niya na mali ang pagtingin nila sa ekwasyon. Alam ito ni Professor Brand, ngunit hindi maintindihan ni Murph kung bakit hindi siya gumagawa ng pagbabago. Pagbalik sa Endurance, tinitimbang nila ang kanilang mga opsyon sa pagbisita sa planeta ni Doctor Mann o kay Edmond na huminto sa pagpapadala ng mensahe. Naniniwala si Amelia na ang huli ang mas magandang opsyon dahil mas malayo ito sa black hole. Nakipagtalo si Cooper na si Doctor Mann na patunay na nagpapadala ng mga mensahe ay ang malinaw na pagpipilian. Bago sila magsimula ng isang boto, ipinaalam ni Cooper kay Romilly ang tungkol sa pagkikiling ni Amelia sa planeta ni Edmond dahil may relasyon sila. Hindi naman ito'y tinanggi ni Amelia. Sa halip, itinulak pa niya ang ideya ng kanilang pagmamahalan ay higit pa sa sapat na dahilan para piliin nila si Edmond. Ang dalawa ay hindi apektado ng kanyang emosyonal na pananalita at sila ay nagplanong pumunta sa planeta ni Doctor Mann.
Sa Earth, natupad ni Tom ang kanyang potensyal na maging isang magsasaka. Sinusunog niya ang isang linya ng mga pananim upang pigilan ang pagkalat ng blight. Binisita si Murph, si Tom at ang kanyang asawang si Lois. Ang pangalawang anak ni Tom, si Coop, ay may problema sa paghinga dahil sa mga sandstorm sa lugar at sa lumalalang kondisyon ng planeta. Samantala, sa Endurance, si Amelia ay nagtataglay ng sama ng loob kay Cooper. Sinabi niya na kung ang planeta ni Doctor Mann ay hindi angkop, kailangan nilang bumalik o magpatuloy sa Plan B sa planeta ni Edmond na isasakripisyo ang buhay ng bilyong-bilyon sa Earth. Nagmadali si Murph sa ospital upang bisitahin si Professor Brand. Habang papalapit siya sa kanyang kamatayan, tiniyak niya sa kanya na tatapusin niya ang kanyang nasimulan. Sa kanyang mga huling salita, ipinagtapat ni Brand kay Murph na ang Project Endurance ay hindi nakaplanong bumalik at ang Plan A at ang teorya ay pawang kasinungalingan. Namatay si Brand at naiwan tulala at bigo si Murph. Ipinadala ni Murph ang balita sa pamamagitan ng isang video message. Inakusahan niya si Amelia na alam niya ang kasinungalingan ng kanyang ama.
Isang spacecraft sa abot tanaw ang naghahanda na pumasok sa planeta ni Doctor Mann. Dumating ang mga tripulante sa nalalatagan ng niyebe na bundok kung saan nakakita sila ng base. Binuksan nila ang living area upang makita si Doctor Mann na mahimbing na natutulog. Pagkagising sa kanya, agad na umiyak si Mann nang makita ang ibang tao. Ibinahagi ni Mann ang kanyang natuklasan tungkol sa planeta. Kasalukuyang silang nasa tuktok kung saan walang hangin na mahihingahan. Gayunpaman, ang planeta ay may mas mababang lugar kung saan pwedeng mabuhay ang tao.
Hiniling ni Tars kay Amelia na panoorin ang mensahe ng video at napuno ng boses ni Murph ang buong silid habang isiniwalat niya ang katotohanan. Napabuntong hininga si Murph sa ideya ng pag-iwan sa kanila ng kanyang ama upang mamatay. Nagulat si Cooper sa biglaang paghahayag. Sumusumpa si Amelia na hindi niya alam ang sinasabi ni Murph. Sumingit si Mann na nagsasabing nalutas ni Professor Brand ang equation bago pa man umalis ang mga astronaut. Ngunit hindi sapat ang pagpapatunay lamang sa teorya. Kailangan nila ng impormasyon kung ano ang nasa loob ng black hole para magamit ito. Kasamaang palad, imposibleng malaman yon.
Binigyang katwiran ni Mann ang mga aksyon ng propesor at sinasabi na ang pagsasakripisyo sa buhay ng bilyon-bilyon sa Earth ay kailangan upang iligtas ang sangkatauhan. Di ito matanggap ni Cooper at plano niyang bumalik sa Earth.
Sa Earth, ipinaalam ni Murph sa kanyang kasamahan, si Getty, ang tungkol sa mga kasinungalingan ng propesor. Sinabi ni Getty na nararapat malaman ng lipunan ang kanilang kapalaran, ngunit tumanggi si Murph na ibunyag ang impormasyong ito. Hindi pa rin siya sumusuko sa Plan A. Isang pakiramdam ang nagsasabi sa kanya na may paraan pa. Naalala niya ang multo sa kanyang silid at plano niyang bumalik at intindihin ang mga mensahe nito sa wakas. Bumisita si Murph sa kanyang lumang silid habang sinusuri ni Getty ang lumalalang kondisyon ng pamilya ni Tom. Pinagalitan ni Getty si Tom dahil sa kanyang hindi paglisan ng kanilang tahanan at sinuntok niya si Getty. Tinanong siya ni Murph sa pamamagitan ng pagtatanong kung hihintayin pa niyang mamatay ang susunod niyang anak bago sila umalis. Binantaan sila ni Tom na umalis. Sa kanilang daan, humahakbang si Murph sa mga taniman ng mais. Kumuha siya ng tangke ng gasolina at sinimulan niyang buhusan ang mga pananim. Sinindihan nito at umalis. Inalerto ng sunog si Tom at umalis siya sa kanyang tahanan upang asikasuhin ang sunog. Ginamit nina Murph at Getty ang pagkakataong ito para iligtas ang pamilya ni Tom at bumalik sa kanyang silid. Sa Alien Planet, naghahanda si Cooper para sa kanyang pag-aalis sa Earth. Iminumungkahi ni Romilly na itapon si Tars sa black hole para makakolekta siya ng impormasyon tungkol sa kung ano ang nasa loob. Si Tars ay isang robot, ngunit ipinakita niya ang kanyang pagkatao nang tanggapin niya ang hamon. Naghahanda si Doctor Mann na bumuo ng mga module ng laboratorio at tirahan na ipinadala mula sa Endurance. Sinamahan ni Cooper si Mann upang subaybayan ang mga potensyal na lugar para sa mga module. Sa kanilang paglalakbay, nakipag-usap si Mann kay Cooper tungkol sa kung paano pinapayagan sila ng survival instincts ng mga tao na itulak ang kanilang sarili ng higit sa kanilang mga kakayahan. At bilang ama, lumalakas ang instinct na iyon dahil sa kanyang mga anak. Ang kanilang pag-usap ay naging mas kakaiba at napunta sila sa isang gilid na nakitingin sa ibaba ng isang bangin. Biglang inalis ni Mann ng transmission device ni Cooper at itinulak siya. Sinubukan ni Mann na sipain ang kanyang mga kamay, ngunit hinila siya ni Cooper pababa kasama niya. Sinabi ni Mann na hindi niya maaaring hayaang umalis si Cooper kasama ang ship. Inamin niya na pineke niya ang kanyang data at ang planeta ay hindi matitiran. Pinili niyang iligtas ang kanyang buhay na inilalagay sa panganib ang misyon sa proseso. Ang dalawa ay nagbuno at nang si Cooper ay liyamado, si Mann ay nag-headbutt sa helmet ni Cooper na naglantad sa kanya sa nakakalaso na hangin at iniwan siyang masuffocate. Bumalik ang tingin niya kay Cooper, sinusubukang maawa sa kanya. Gumapang si Cooper sa isang transmission device at sinigawan si Amelia. Si Case at si Amelia ay lumipad patungo kay Cooper. Dumating sila sa tamang oras at tumakbo si Amelia upang iligtas siya. Sumakay sila sa ship at isiniwalat ni Cooper ang mga kasinungalingan ni Mann. Samantala, sinimulan ni Romilly na baguhin si Tars.
Nang tinitingnan niya ang data ng tactical na robot ni Doctor Mann, naramdaman niyang may mali. Narinig niya si Amelia na tumatawag sa radyo, ngunit isang pagsabog ang nangyari. Sa dikalayuan ay si Doctor Mann, nagulat sa nangyari. Binuksan niya ang kanyang mga comms at narinig si Cooper na buhay kasama si Emilia. Nakita nina Cooper at Emilia ang pagkawasak at sa loob ng apoy, lumitaw si Tars. Sumakay si Tars sa ship at ibinalita ang pagkamatay ni Romilly. Kasabay nito, sumakay si Doctor Mann sa ship, nagpaplanong iwanan ang mga tripulante. Si Cooper ay nakipag-usap sa kanya, ngunit hindi siya tumugon. Ipinaalam ni Case sa mga tripulante na ang pamamaraan ng auto-docking sa ship ay hindi gumagana. Mangangailangan ng isang himala para kay Doctor Mann na matagumpay na makasakay sa Endurance.
Lumapit si Mann sa space station at planong manumanong idaong ang ship. Ang ship ay mapanganib na lumilibot sa paligid ng hatch at si Mann ay nabigong ihanay ito ng perpekto. Sa kabila ng umaalingawngaw na mga alarma, plano pa rin niyang buksan ang hatch. Lumapit si Cooper at ang crew sa Endurance. Desperado niyang hiniling kay Mann na huwag buksan ang hatch dahil magiging sanhi ito ng pagsabog ng airlock. Nagsimulang mag-broadcast ang boses ni Amelia sa ship, muling nagbabala sa kanya. Binibigyang katuwiran ni Mann ang kanyang mga aksyon na sinasabing ginagawa niya ito para sa sangkatauhan. Binuksan niya ang hatch at ang airlock ay sumabog. Nakita ng mga tripulante ang pagsabog mula sa malayo at ang mga labi ay papalapit sa kanila.
Nagpasya si Cooper na kontrolin ang spacecraft. Balak niyang habulin ang Endurance at dumaong sa sobrang bilis. Sinabi ni Case na hindi ito posible. Kinontra niya ito, sinabing kailangang gawin ito. Nasa ilalim sila ng docking area nang papalapit ang Endurance sa stratosphere ng planeta. Binuksan ni Tars ang hatch at perpektong nakahanay ang mga ito. Nagsimulang umikot ang ship gamit ang Endurance. Nakaranas sila ng matinding G-force, dahilan para ma-blackout si Amelia. Pinanghawakan ni Cooper ang mga kontrol ng mabuti at matagumpay na i-lock ito ni Tars. Itinigil nila ang pag-ikot at tinulak ang Endurance palabas ng stratosphere. Ang stasyon ay naging stable. At sila'y nagdiwang.
Gayunpaman, naputol ang kanilang pagdiriwang nang sinabi ni Case na papunta na sila sa Gargantua. Sa loob ng ship, naglakbay sila sa mga nasirang koridor. Sa generator room, sinabi ni Amelia na mayroong power at ang sistema ay maayos pa. Inanunsyo ni Cooper na ang navigation system ay nawasak. Hindi sila makakabalik sa Earth, ngunit maaaring maabot nila ang planeta ni Edmund. Plano ni Cooper na gamitin ang Gargantua bilang isang higanteng slingshot upang itulak sila sa planeta ni Edmund.
Naghanda sila. Gamit ang bawat huling bahagi ng Endurance, kailangan nilang alisin ang lahat ng bigat na kaya nila, kabilang si Tars. Hindi gusto ni Amelia ang idea, ngunit sinabi ni Tars na ang tanging layunin niya ay iligtas ang sangkatauhan. Ang Endurance ay nasa orbit na ng Gargantua. Naabot nila ang pinakatudong bilis at sinimulan nila ang kanilang paglabas. Isa-isang gumana ang lahat ng makina. Humiwalay si Tars at nagpaalam.
Nataranta si Amelia nang marinig si Case na nagsimulang i-eject ang section ni Cooper.
Hindi sapat ang matitirang seksyon para sa kanilang dalawa at humiwalay si Cooper. Isinakripisyo ang kanyang sarili. Lumapit siya sa gitna ng black hole. Umiiyak si Amelia habang nakikinig sa huling mga salita ni Cooper. Binalot ng dilim ang ship ni Cooper at tinawag niya si Tars. Nagsimulang lumitaw ang mga kislap ng liwanag at lumakas ang turbulence. Ang liwanag ay tumama sa ship tulad ng mga patak ng ulan at ang labas ay nagsimulang masunog. Sumigaw si Cooper at nawalan ng malay.
Nagising siya sa pagsasabi sa kanya ng computer na mag-eject. Lumipad siya sa dilim, nanginginig sa lamig at presyon. Nahulog siya sa isang tilang walang katapusang silid at hinawakan ang isa sa mga dingding. Napagtanto niya ang dingding ay binubuo ng mga libro. Sinubukan niyang tumingin sa kabilang panig at nakita niya ang isang silid. Kumatok siya sa mga estante at napansin ng isang batang Murph ang mga nahulog na libro at miniature lander. Tumawag si Cooper sa batang si Murph ngunit hindi niya ito narinig. Lumingon siya upang makita na ang bawat pader ay ibang kaganapan sa nakaraan ni Murph. Nakita niya ang kanyang nakababatang sarili na nagpaplanong umalis. Minura ang kanyang sarili at sumigaw sa kanya upang manatili. Napagtanto ni Cooper na maaari siyang makipag-usap sa pamamagitan ng Morse code. Sinimulan niyang itulak ang mga libro, sinubukang baybayin ang salitang stay. Samantala, ang kasalukuyang Murph ay nagsimulang bunutin ang mga libro. Naging emosyonal siya habang hinahanap ang mensaheng isinulat niya sa notebook noong bata pa siya. Nakita ni Cooper ang kanyang nakababatang sarili na nagpaalam kay Murph. Nakiusap siya para sa nakababatang si Murph na manatili siya. Ngunit hindi marinig ni Murph ang kanyang mga iyak. Ngayon, napagtanto ni Murph na ang multo ay ang kanyang ama. Si Tars ay nakaligtas at tumawag kay Cooper. Sinabi niya na sila ay nasa dimensyon na nilikha ng omnibenevolent beings kung saan ang oras ay isang physical na dimensyon. Napagtanto ni Cooper na dahil ang gravity ay maaaring maglakbay sa oras, maaari siyang magpadala ng mensahe kay Murph. Napagtanto ng kasalukuyang Murph ang parehong bagay at umaasa sa kanyang ama na magpadala ng mensahe. Tinanong ni Cooper si Tars para sa mga koordinada ng NASA sa binary. Ipinapadala niya ito sa kanyang nakaraan sa anyo ng buhangin. Tumawa si Cooper nang mapagtanto niya na pinili ng omnibenevolent beings si Murph para iligtas ang sangkatauhan. Naglakbay siya sa mga koridor, kasunod ng kanyang pagmamahal kay Murph. Naniniwala siyang magagamit niya ang relo para ipaalam kay Murph ang tungkol sa quantum data na magagamit niya para gumana ang Plan A. Hinawakan ni Murph ang relo at doon niya nakita ang kamay ng relo na pumipitik sa Morse code. Tumakbo siya palabas at niyakap si Tom, sinabing bumalik ang kanilang ama upang iligtas sila. Sa opisina ni Brand, naisip niya kung paano isasagawa ang Plan A.
Masayang masaya na si Murph at naglunsad ng kanyang mga kalkulasyon at hinalikan si Getty. Ipinaalam ni Tars kay Cooper na gumana ang kanilang plano nang magsimulang isara ng mga omnibenevolent na nilalang ang dimensyon na kanilang kinaroroonan. Ibinunyag ni Cooper na ang mga nilalang ay mga tao na nabuhay ng matagal pagkatapos nila at naging isang bagay na lampas sa kanilang imahinasyon. Si Cooper ay nabalot ng nakakasilaw na liwanag at nakita si Emilia na iniabot ang kanyang kamay sa kanya. Ang kanyang braso ay ang pagbaluktot na nakita niya dati.
Nagising si Cooper sa isang silid sa ospital. Tumingin siya sa labas nang makita ang isang nakakurbang mundo at ipinaalam sa kanya ng doktor na nasa Cooper Station sila malapit sa Saturn. Pinahalagahan niya ang pagpapangalan sa kanya nito at tumawa ang nurse. Ipinangalan ito sa kanyang anak na babae na papunta na sa kanya mula sa ibang station. Habang nililibot niya ang istasyon, nakita niya kung gaano kalayo ang narating ng mga tao. Natagpuan nila ang kanilang sarili sa kanyang tahanan na nagsisilbing isang uri ng museo na nagpaparangal sa buhay ni Cooper. Nakita niya si Tars at nang maglaon sa araw na iyon, inayos niya ito. Pumasok si Cooper sa isang silid upang makita ang kanyang mga apo at isang matandang Murph. Tuwang-tuwa siya nang makitang bumalik ang kanyang ama. Pagkatapos ay hiniling niya na umalis siya at hanapin si Amelia. Si Amelia at Case ay nag-iisa sa ibang planeta. Samantala, sina Cooper at Tars ay nagsimula ng isang paglalakbay upang muling makasama sila. Napadpad lang si Amelia sa planeta ni Edmund dahil sa relativity ng oras. Marahil ay iniisip na siya na ang huling pag-asa ng sangkatauhan. Hindi alam na ipinadala ng sangkatauhan si Cooper upang hanapin siya. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli!